So ayan, nakapanguha na ako ng aming kabuhayan. So eto na. Hihimayin ko na isa-isa yung aking kinuhang dahon. Ayan. Tapos, ayan. Niyog lang ang katapat na ito. Ayan. Ito yung na-harvest namin na talong. Ayan, ulam na. Yung mga bubot na kinuha ng aking inay. Hmm, isinali niya. Buti pa hindi ko isinama. Sayang. Ayan no, ang dami. Kabuhayan na namin. Pang-ulam na. Isang ulaman na to. Hmm, ayan. Tapos ayan. Maghihimay na ako nito. Isa-isahin ko na siya. Nakalibre kami ng ulam. Ito, bago ito maluto, kailangan ay...
Ikaw magagatata?
Ah, sige, ako na lang. So, ito, kailangan iisa-isa mo yung dahon. Tatanggalin mo siya sa kanyang...
Kahit ikaw lang kakain niya, wala nang kakain yan dito.
Ito? Ah, di sige.
Oo.
Masarap, pag natikman nyo to, masarap to.
Ayoko niyan, kung pa ng sarap niya.
Mm-mm.
Mami,
Tatanggalin natin siya sa kanyang stem. Kailangan maghimay muna tayo nito. Tulungan niyo ako, Nay. Tanggalin niyo muna lahat ng ano, Nay.
sama mo na yung talong?
Pagluluto? Ano ba gagawin?
Oo.
Prito na lang?
Pwede ko.
Pag prito tsaka laga. Sige.
Yung ginataan.
Ah. Ha?
Tapos yung ginataan.
Oo.
Bibili lang ako ng gata.
Dito, Nay. Huwag niyo isama yung ano, Nay. Ano to?
Yun lang.
Damo to, eh. Huwag niyo isasama to. Ay, ako naman kayo, eh.
Makikita ko na.
Pahinalagyan din, eh. Oo, ba't natigil na kayo?
Nangangalay na eh.
Hmm, nangangalay na. Talaga naman po. Pahinga ko na lalagyan.
Ma, gatan ulam niyo.
Masarap kaya to, Tilin?
Pagol, nakakalaw ka ng pagulpol yan?
Ha?
Pagulpol?
Oo.
Yan mo.
Lalakot ng pagol, Paul, pagluluto?
Ikaw, kung gusto mo eh.
Gataan hindi, nakaiwalay. Ano, liit naman yan, Net.
Ah, malaki ka dito?
Oo, siyempre.
Kaya boy.
Ang laki naman. Sobra. Talaga naman. Akin na, Nay. Dito. Ayan. Matagal lang talaga maghimay nito eh. Ito naman aking kasama. Napagod na daw siya. Maghihimay lang, napagod na. Talaga naman po. Maghimay kayo nito, Nay. Magtanggal kayo ng dahon. Huwag niyo na isama yung mga damo. Sinasama niyo yung mga damo. Ayaw pa din eh.
Hindi na na ano na nakakaba.
Tulungan niyo ako magtanggal ng dahon.
Ayaw nga magtinda.
Ayaw pa din talaga. Oh Ano naman na kayo? Tutulungan nyo lamang ako magtanggal ng dahon eh.
Kung kailangan magtitinda ng iyo.
Hindi ititinda to na iluluto. Kung anong pinagsasabi ninyo dyan. Tulungan nyo ako. Hawag niyo na ano ito, anuhin nyo oh. Ito mga dahon na to oh. Hmm. Tanggalin yung dahon. Himayin nyo, himayin nyo. Huwag niyo isama yung mga damo-damo na eh, ha? Ay, may mga damong nasasama oh. Oh. Dapat purong dahon ito. Kasi medyo magulang na yung ibang mga ano, mga dahon. Tsaka maliliit yung dahon niya. Kasi paghimay nyo dyan ay, pag may nakita kayong damo, huwag nyo isasama ha. Ito ay maragoso kung tawagin. Maragoso. Nadidinig ko lang. Another term ng ano ng ampalaya is maragoso. Ayan, ayan. Ay pala yung dahon, oh, sayang. Bago kasi hindi kayo naghihimay. Himayin nyo sabi ko.
Hindi yan nga ang hinihimay.
Hinihimay, tinititigan nyo lamang. Talaga naman eh.
Namasdan nga kung alin.
Minamasdan nga kung ano. Bakit minamasdan? Ang tamang ano, tanggal. Siyempre mamasdan nyo muna bago nyo tanggalin. Hindi yung mamasdan lamang. Mamasdan at saka tatanggalin. Dapat doon. Kayo kayo kayong ano palagi na eh. Dapat laging atin.
Ay magka tayo ng ganyan, tayo ng sabi ganyan.
Alin? Alin? Ano yun?
Sabi, sabi.
Ha?
Sabi ilabas si wala nang ma, ma, matanong.
Ang sabi ko lang sa inyo, magtanggal kayo ng mga dahon-dahon. Hindi naman kayo nagtatatanggal ng ano eh. Ay, naku naman, nay.
Ayaw nga magtanggal.
Bakit tayo magtanggal? Paano mauulam kung hindi tatanggalin?
Kaya ayaw sila.
Tahan.
Kayo! Oh. Kayo magtanggal ng dahon. Tanggalin nyo isa-isa.
Kaya na siya magtinda ng kanya.
Tanggalin nyo isa-isang dahon. Tanggalin nyo. Hmm.
Handa na sila sa iba sa siya.
Ano ba iniisip ninyo at kayo'y ano, aburido? Ha?
Uwi.
Ano iniisip?
Uwi ng lo- ano.
Uuwi na naman kayo. Ha?
Uwi ng Mindoro.
Uwi na naman. Ano iniisip nyo? Ha?
Uwi ng Mindoro.
Ano iniisip nyo? Ano hindi kayo matanong? Ano iniisip nyo? Ha? Ano iniisip nyo na i? Hindi na matanong sa... Binigyan ko lang ng himaying dahon, hindi na matanong. Kayo, huwag kayong masyadong lagi na lang ano. Ayan, hindi dyan yan lalagay dito. Akin na yan. Yeah. Ay, doon! Kayo talaga.
Oh. Nangyari pa, oh, tanggalin yung dahon. May bunga-bunga pa, oh. Gino lang, dat, dadamputin lang din, may taga-abot pa eh. Ba't ka kayo'y karang-kara?
Eh, ba't ka kakara?
Ay, lagi na lang kayong ganyan. Bakit yung ambong kakara ninyo alam? Okay lagi makakamara.
Ay, ano yung pinagmamakara yun?
Ay, awan ko sa inyo kung ano pinagmamakara ninyo. Ay, ganyan lagi. Na magtatanggal lang ng dahon ni hindi magawa. Kaya kayo, huwag kayong, huwag niyong pinapairal lagi ang inyong kakarahan.
Kaya nga, pag dumating yung ganyan, ay pababayaan na siya.
Oh. Ba't pababayaan? Sino pababayaan?
Gumawa na siya ng ganyan.
Kayo talaga na eh. Kayo lagi na lang kayo mapaisip.
Gusto naintindihan eh.
Mag-uulam kayo nito? Ha? O, di kaya nga dapat sipagan ninyo.
Oo.
Mag-uulam kayo, hindi nyo sisipagan ng paghimay. Kaya nyo ha.
Hindi masarap yan.
Eh kaya nga masarap, ay sipagan yung paghihimay. Hindi yung isasama nyo mga damo. O, eri pa. O, eri lamang, hindi abutin.
Kung ayaw mo, hindi tawag. Umuwi ka sa inyo.
Lagi na lang yung iyong pambana, umuwi sa inyo, hindi ako uuwi. Dito lamang ako. Kayo lagi na lang kayong si ano eh. Ambong ano ninyo. Gusto niyo lagi kayong...
Ay, ang gusto mo, ikaw lang ang magganyan.
Ah, syempre. Ay, wala sino pang ibang magagaganito. Wala naman.
Hindi nga mag... Hindi ikaw ang maggaganyan.
Ay, ay, parang kang pinapatulog ko lang kayo ng ganito eh. Kaya lagi na lang kayong ganyan.
Kaya nga,
Oh. Oh. Kaya nga. Oh, kaya lagi na lang kayong ano. Gusto ko talaga magaganito lagi. Bakit kayo ayaw nyo? Ha? Ayaw nyo?
ay kung siya na dating eh, ay di,
Hmm, sa inyo, pinagsasabi nyo na naman dyan. Hmm. Mag-uulam kayo nito?
oo.
Ay, maghimay kayo. Maghimay. Kala ninyo ha.
Ah, ako Lola, hindi ako maghihimay.
Kung kala ninyo mag-uulam kayo nito tapos hindi kayo maghihimay.
Lola, kung ako sa inyo, hindi ako maghihimay.
Maghimay kayo.
Sukat di mag-ulam.
Kala ninyo ha. Gusto nyo ta?
Opo.
Ay, maghimay kayo. Maghimay. Kala ninyo ha.
Ah, kung ako Lola, hindi ako maghihimay.
Lagi na lang kayong ganyan na ano.
Sukat baga di mag-ulam.
Gusto nyo pala to eh. Hindi kayo maghihimay.
O, kung hindi kayo maghihimay, magkita kayo.
Hmm. Ay, kaya nga ako maghihimay para hindi ako makaalis.
Oh My God.
Lagi na lang kayong ganyan. Kayo naman dyan ang ayaw nyong katulad niyan, oh. Ayan. Akin na din eh. Akin na din eh. O, Harry, dampot kayo ng inyong hihimayin. Hmm, dampot kayo ng hihimayin nyo.
Sakit na nga ng aking kamay.
Sakit ng aking kamay, ano. Masyado naman kayo.
Ay, ere.
Ito lang, ito lang ano yung sakit ang kamay. Kay dami yung katwiran. Gusto niyo ito? Mag-ulam kayo nito?
Nga.
Mag-ulam kayo nito? O, maghimay kayo, maghimay kayo, maghimay.
Oo.
Maghimay, himay kayo. Gusto niyo pala ito eh.
Ah, ano
O, maghimay kayo.
Aba, ako ako lola, di ako maghihimay.
O. Maghimay kayo, maghimay kayo. Gusto niyo pala ito. Di maghimay din kayo. O. Nakakainip maghimay. Tapos eh, hindi niya ako tutulungan. Hmm. Hmm. Kala nyo ha. Gusto niyo pala nito eh. Ayaw niyo maghihimay. Pagdampot lang ng ng dahon eh, hindi niya magawa. Kasi ibibigay pa sa inyo. Hmm. Pagkatapos niya dumampot kayo din eh. Ang dami pa oh. Oh. Kala ninyo ha. Oh, tambak itong aking hihimay na to. Hindi niyo ako tulungan. Akin na to, akin na to yung stem. Saan nyo na naman dadalhin to? Ayan pa oh. Hindi nyo naman na anong magaling na eh. Oh.
ah, marama.
Ha?
Ah, maranga.
Kayo ang makara, hindi ako. Oh, tapos na. Oh, mag-ano kayo, mag-himay. Kuha kayo din, inay. Iabot ko na naman sa inyo. Kuha kayo, ba't di kayo nakuha?
Yan na.
Ay, ito oh, dami pa oh. Kuha kayo din eh. Iabot ko na naman sa inyo. Lalo na kayo makakuha ng sa inyong himayin. Oh. Mag-ulam kayo nito.
Oo.
Oh, maghimay kayo, maghimay kayo, maghimay, maghimay. Oh, eri. Akin na yan. Akin na, eri. Ito, akin na to.
Tatapon mo na nila yung ginarugit na.
Ay, ano, basura na to lang, hindi itapon. Basura na to. Para kayong...
Huwag mo nang itapon.
Hmm, tapos, basura na yan, oh. Sachet lang yan, eh. Wala nang laman yan.
Kaya,
Para kayong... Mag-uulam pala kayo nito, hindi kayo naghihimay. Dapat naghihimay kayo. Libangan nyo na nga lang yung paghihimay, eh, hindi nyo pa magawang libang-libangin. Kala nyo, ha? Okay na, himay kayo. Huwag nyo tinatapon yung mga dahon dyan sa, ano, ilagay nyo sa gitna. Hindi nyo na, hindi na. Okay na yan, o, bitawan nyo na yan. Oh. Pahinga na naman, wala naman. Hay, dampot kayo din, eh. Oh, hindi kayo nadampot. Para kayo ano, ah. Oh, mag-ulam kayo nito, ha? O, di maghimay kayo. Oo, kayo nga, oo. Oh.
ay naman pa rin ako nito.
Eh, meron pa nga, yan pa nga. Kaya himayin nyo. Hindi nyo ako tinutulungan. Tambak na himayin. Eh. Paano ito maluluto ka agad? Pagkatapos niya, kumuha kayo din eh. Huwag nyo nga abutan ko na lang kayo lagi nang aabutan. Mag-uulam kayo eh. Hindi kayo maghimay. Bible, hindi bulbul. Hmm.
Naniniwala kayo sa Bible?
Oo.
O yan. Ang sabi sa Bible, lahat ng inyong kakainin ay inyong paghihirapan. O, di ba? Yan sabi sa Bible, lahat ng inyong kakainin ay inyong paghihirapan. Kaya kailangan din ay galaw-galaw tayo, Nay. Katulad niyan, o, ayan, o. Hmm. Paghirapan natin to para makain natin to. Kaya wala na naman uli kayo. Kumuha kayo din eh. Kumuha kayo. Kuha kayo ng dahon. Hari, oh. Ano nga tingin ang ginagawa nyo na naman dyan?
Ay, ano ba ang tao niyan?
Ah, kuha kayo. Mag-uulam. Kaka.
Ay, ikaw na ang magkuha.
Lagi na lang ako tagakuha. Mag-uulam kayo nito.
Sino magkuha niyan?
Mag-uulam kayo nito. Mag-uulam kayo.
Hindi. Hindi, dadaan.
Hindi. Kanina sabi niya mag-uulam kayo. Gusto niyo to? Mag-uulam kayo nito. Ganyan, ampalaya.
Oo, maaari.
O, di maghimay kayo. Maghimay kayo. Himayin nyo.
Ito lang.
O kaya nga himayin nyo. Maghimay kayo dyan. Kala ninyo ha. Kala nyo ha. Lagi na lang akong taga-abot. Hindi na lang ang dumampot, hindi na dumampot. Lagi. Daming-dami hindi abutin. Akin na yung tangkay. Amin na. Oh, wala na ulit. Oh, ilagay nyo dito. Oh. Dali, kuha kayo din eh. Kumuha kayo dito, oh. Kuha kayo. Na, Harry! Kumuha kayo. Yan, ganyan. Oh. Oh, Harry. Yan, iaabot lagi. Hindi na lang makakuha ng makakuha. Harry lamang, iaabot pa. Ay, naku talaga naman. Oh, wala na uli kayo. Kuha kayo din eh. Kuha kayo. O, na, mag-uulam kayo ta? Ha? Mag-uulam kayo? Ha?
Oo.
O, ay, magdampot kayo yan. Maghimay kayo. Oo, kayo nang oo, maghimay kayo.
Dadalhin ko na doon sa loob.
Oh, maghimay kayo, maghimay kayo. Kung kayo mag-uulam niyan. Tulungan niyo ako maghimay. Oo kayo ng oo, hindi na kayo naghihimay. Dadampot lamang eh. Oh, wala naman kayong ginagawa. Alam niyo, Nay, ang isang bagay dapat na ginagawa, dapat inire-relax niyo na lang. Magre-relax kayo. Para hindi bumigat ang inyong mundo. Alam niyo ba yan? Alam niyo yan? Nay! Noy! Uy naman. Nay!
Po.
Ano ba iniisip ninyo? Ha?
Ay, yung paggawa.
Ako'y kwento ng kwento. Kayo naman. Lalim na lalim na inyong iniisip. Para na ako rin ano na sa inyong ano. Bagay na dapat uh, ano yun eh, tutulungan niyo lang ako eh.
Saan?
Ayan na, dini. Dini, huwag niyo isama yan dyan. Talaga naman eh, kung hindi ko babantayan, isasama yung mga pinaghimayan. Oh. O, kuha kayo din, inay. Kuha kayo dito, kuha kayo. Kuha kayo din yung tangkay, nay. Harry, kumuha kayo. Yan. Kuha kayo. Para mahimay ninyo. O, ito na lang nga. O, ayan. Kaya magluto nito, ha? Ha?
Ako nga yung ano.
Dami niyo nalaging dahilan. Sa lahat ng dami-dami niyong dahilan. Hindi na kayo naghimay. Hindi na ako tinulungan ng aking inay. Naidlip na doon. Natulog-tulog. Sabing tulungan ako din, hindi ako tulungan.